So, ayun. Si Nilo eh, okay na. At, naano si Boss Nilo, na ano?
Nabalis.
Nabalis. Nababalis ba matanda?
Ha?
Nababalis ba matanda?
Oo. Namumula mata eh.
Walang yun, ano yun?
Nanginginig pa.
Shout out, Boss Nilo.
Ito nakasalubong eh, una.
Yan ang nakatira niya ng pagudan.
Teka lang, lilinisin ko lang to. Oh, ayan, ayan. Ano, ito nakasalubong ni Boss Nilo. Ano nangyari?
Nabalis na yan.
Walang iyo. Nababalis pa ba matanda?
Napula mata eh.
Oh, yan. Ito yung nakuha ni Sir. Dalawang pure na golden boy, no, boss? Tapos yun, Boston Black. Tsaka yung abunayan, binigay ko na ninyo sisiw.
Ano boy, bali na.
Oh.
Ano, sisi.
Maganda, oh.
Ano, sisi niya?
Oh, ang dami, oh.
Ayos ah. Tama, may kasing edad din sa akin yan.
Oh. Oo.
Kaya ako doon.
Ayun.
Sisi, anim din.
Sir, thank you.
Thank you.
Thank you, sir.
Puti ah.
Ah.
Abunayan niya.
<laughs> Oh, yan. Pauwi na si sir doon sa Bacoor. So, ayun. Ay. <clears throat> So, ayun. At pati yung mating na-solve, idadalhin din yan sa Bacoor. So, thank you kay Sir George. So, may pinadala ko sa kanya na pure din na ay pala, pareho palang winner yung nakuha ni Sir, no? Parehong winner. Oh, ito, oh. Mukha check. Ah, wala ka bang babatiin, Oliver? Ah, yung biyanan mo.
Ha?
Yung sabi mo kahit dumaan ang biyanan mo, ano sasabihin mo sa biyanan mo?
Hindi babati.
<laughs> Ayun. So, ayun. Binigyan na ako ni Sir. Ang nipis, oh. Puro bago kasi, oh. Thank you, sir. Sir, salamat po.
Thank you.
Pagbalik niyo ulit.
Number one.
Hindi na tayo nakatagay eh. Sa susunod na lang.
Ah, susunod na lang tayo.
Thank you po, sir, ha. Tara, hatid natin si sir. Sir, yung sisiw, ha? <laughs> Hindi lumiit ang katawan ng babae.
Nang itlog?
Oo.
Nakain doon sa loob ng ano eh.
Malaki pa rin ang katawan. Kahit pinaglimlim niya. So, ayun, <laughs> yung babae kasama na si sir, binigay ko na kay sir. Hindi na yung kasama sa bilang. Para antimano, may sisiw na siya.
Sana all. Sabi ng viewer, sana all.
Ah, pakita mo nga dyan. Sige, pakita mo. Ayun yung sisiw, oh, ayan, oh. Kasama ng babae, oh. Ayan, oh. Kala nyo binibiro ko kayo yung kabila po. Ayun na, wag na ibaba, wag na ibaba. So, ayan yung babae, oh. Ah, may akay eh, kaya naiyak. Tara.
<clears throat> Biyernes ngayon, ano, Huwebes? So, yun.
Surrender na.
So, yan. Hatid na natin ating buyer. <clears throat>
Yan ba, yan yan dyan.
Hindi yan nabubuksan dyan.
Nabubuksan yan?
Ito muna lang, oh.
Hindi muna natin, baka maano yung mga sisiw. Oo.
Oo nga. Matipid yan, oh, sir.
Oo. Ay, di ba nagawa na?
Nang?
Tama ito eh. Ilang gano'n alam ko, pinag-aaralan ko, hindi ko rin alam ko, ako.
Oo. Alin po?
Yun, yung kabila. Kanan.
Oo, madali lang yan. Ibibigay ko sa iyo yung number ng shop. Papunta kayo Santa Rosa nga lang yon.
Oo. Pwede ba maghapon yan?
Oo, saglit lang yan.
Oo. Tapos yun, oh.
Kahit idaan nyo doon ngayon, Santa Rosa, tatawagan ko.
Eh, kaso baka bigla mamatay yung
Hindi, di bababa nyo sa shop niya.
Ah, sa shop.
Santa Rosa.
Magagawa na yan?
Tatawagan ko ho. So yan, hanggang papaalam muna ako dito. Magpapaalam na ho kami. Ito po si Randy Hebron TV. Mukha check. <laughs> Ano pera? So yun. Bye-bye po. Hanggang lang po. Salamat po.